Maraming maraming salamat po, sir. Nasa kabila po ng inyong kalagayan ay nagbibigay pa rin po kayo ng ano, ng suporta sa mga kababayan po natin. Maraming maraming salamat po. Sir Jesus, maraming salamat po.
Akala ko kung ano yung sinasabi niyo address eh.
Po.
Akala, akala ko kung ano yung sinasabi niyo address. Kaya yung tatlong beses sa babae.
Ah.
Diyan sa estudyante.
Ah, uh, ah, maraming maraming salamat po.
Kasi kanina oh, malakas ang hangin, nilipad yung payong niya.
Ah. Ah. Ah.
Ngayon, te, sabi ko, hindi mo na yung payong mo kasi masisira lang yung payong mo.
Ah.
Ngayon, naupo ko doon, lumapit na.
Ito po, Sir Jesus, oh. Sandaan po yan, ha. Pagpalain po kayo ng Panginoon.
Salamat po.
Sana po dumami pa po yung kagaya niyo, Sir Jesus. Mabuhay po kayo, mabuhay po kayo. God bless po, Sir Jesus, ha. Maraming salamat po.
Eh, ganit, naupo ko, lumapit sa akin.
Aba.
Sabi niya sa akin, siya, pwede bang makahingi ko ng mga piso na kasi kinapos ako sa pamasahe. Sabi ko, tatlong piso lang pala eh. Binigyan ko na tatlong piso. Kanina ka pa nakatayo dyan eh, bakit ngayon ka lang lumapit?
Ah. Maraming maraming salamat po, Sir Jesus, ha. Maraming salamat po, Sir Jesus.
Salamat po.
Thank you po, pagpalain po kayo. Thank you po. God bless po.
Eh, sabi niya sa akin, pagbalik ko na bibigyan ko na lang kayo.
Ah.
Sabi ko, te, hindi ko kailangan yung balik.
Aba. Okay, maraming maraming salamat po, sir, ha. Okay, God bless po.
Sige po, ingat po.
Ingat din po kayo.